Magandang umaga. Anong sa atin? Magandang umaga po, Dok. Itatanong lang po sana namin. Buntis po kasi yung girlfriend ko. Pero lagi naman po kaming gumagamit ng proteksyon. Hindi naman po ito nasisira o nabubutas. Paano po kaya nangyari yun? Ah, alam mo iho, meron akong ikukwento sa'yo. Merong isang lalaki na mahilig pumunta ng bundok. At tuwing pumupunta siya ng bundok, eh meron siyang dalang baril. Isang araw, kakamadali niya, eh hindi baril yung kanyang nadampot, kundi ang kanyang payong. Habang papunta siya ng bundok, siya ay nakasalubong ng isang mapanganib na hayop. Tapos, bigla siyang sinugod ng mapanganib na hayop. Kaya binunot niya ang kanyang dalang payong at ipinutok niya ito. At sa di inaasahang pagkakataon, biglang namatay ang hayop sa tama ng baril. Ha? Paano namatay yun? Eh hindi naman siya yung bumaril. Tama, iho. Sana nasagot ko ang inyong mga tanong.
有人。